So guys, mayong mayong udto no, di ata karon mag-update tayo sa buraotan ni Boss Donald dito sa Ima Town Center. So dito tayo papasok pala guys no. Ipapakita natin, i-update natin yung mga iba't ibang parts ng motor nila dito. Dito yung pagpasok. Dati kasi doon, tapos ngayon nandito na. Ipapakita natin na lang guys kasi ako hindi ko naman alam talaga kung ano tong mga parts ng motor. Ito yung ano, alam ko sa likuran to eh. Ito, magkano kaya to? Hindi natin alam. Tapos ito yung mga ano, side mirror. Yan, ito yung mga side mirror niya. Dito na nga sa pinaka front, no? Ito naman. Ito. Yan, sa pagbunga dito, ito yung makikita. Maraming mga stock sila, no? Ito sa, ano yata to, sa ganito. May mga ilaw din dito, oh. Yan. Ito may mga riders nga dito, no? Hindi natin alam. Ito, parang sa preno yata to. Ito.
Excuse me po.
Sige lang. Ito naman. Hindi ko rin alam kung saan to gagamitin. Basta ipapakita na lang natin sa vlogs, no? Ito. Try ko. Dito yung mga kahon-kahon. Ito, may mga ganito guys, oh. Mm. May mga riders dito. Sila, mga si ma'am. Ito pa.
Meron doon.
Ito, na, naka-box-box nga dito. Aray ko. Hirapan tayo mag, ano, mag... No, kaya medyo masikip lang ito. Eh, ano, motorcycle, air, filter. Ito pa. Okay. Kainit. Ito yung alam ko sa apakan siguro to. Maraming may mga color dito. Iba't ibang may mga color.
Step nut mo. Yung step nut mo dun sa
Ito.
sa ano yun?
Ay. Ito yung mga ilaw. Medyo mainit. Ito. Ito yung katala yata to.
Baka meron dyan yung kalahati nito.
Ay.
Tanggalin mo na lang ito. Lagay mo.
Ito naman. No, marami talaga dinadayo dito yung buraotan ni Boss Donald, no? Kasi napapanood sa YouTube. Ito sa, sa baba guys, marami pang mga piyesa. Ito, may mga ganito din sila. Medyo madilim lang. Ay, mga plastic na lang pala to dito. Ito. Ito mga plastic guys, ito yung mga tinanggalan na. Ito oh. Aray ko. Sumasabit-sabit sa ano. Ito din. Parang stainless. Pero magaan lang siya. Aray ko. Ito. Hindi ko alam kung saan to gagamitin. Ay, kainit. Mas... Ito pa. Oh, ito yung sinusuot pala sa ano, sa kamay. Ito, parang jacket. Madami ditong naka-stock, no, makatambak. Bargain. Mayroon doong ano, mainit lang doon kasi. Maya na tayo magpunta doon. May nakalagay doon bargain one hundred. Hindi ko alam kung ano pa yun. Ito mga sapinto sa upuan ng motor. Ito. Ito yung sample guys, oh. Mm. Ito yun. Linagan lang nila dito. Eh, ano to? Ito yun, oh. Tube. Motorcycle tube.
Aray. Eto, sa ano to, mga part din to ng motor to. Eto yun. Oh. Hmm. Ito, ang daming nakatambak. Ito tayo.
Kaya pang may ba to?
Aray ko.
May ba to? Kasi sa libre.
Ganito pala yan, oh. Ayun nga, sa ano nga to ng, ano, ng motor. Parang sa gulong. Ito pa. Ito. Sa ilaw. Daming nakatambak dyan. Dito, madami, dami, madaming nakatambak. Mga gamit.
Sige, talaga.
Ito din, oh. Mm. Excuse. Dito may mga gulong din sila, oh. Kuya, asan po ba si Boss Donald?
Malis po eh.
Ah.
Mga alas onse trenta dadating na po yun.
Ah, okay. Wala nga dito si, sila si Boss Donald, guys, no? Mamaya pa, umalis pa daw. Mm, ito pa yun, oh. Ito. Ayan. Wala gi ko kabalo, hindi ko nakaintindi kung saan to gagamitin. Ang nakaintindi lang nito ay may mga motor na gamit. Ito pa, oh. Kulay blue, ang cute. Ito pa.
Doon po sa harap sa cashier ko may ganyan.
Ay, side mirror. Sasakyan yata to. Uy. Ito pa. Ito lang yan sa buraotan ni Boss Donald. Hmm. Ay, wala. Ito, may plastic pa siya. Hmm. Ito yung padlock sa motor.
Dami. Ay. Ito sa sweets yata to. Mm-mm. Ang dami. Iba't ibang ano. Ay, kainit. Mainit. Mainit lang. Ito may mga nakahanger pa. Ito. Ilaw sa motor.
Yan, hawak ko na yan kanina.
Ilaw sa puwitan ng motor.
Asa kay Jupit?
Oh. Kanya-kanyang kalkal. Ito rin sa motor to. Lahat dito ng ano, halos sa motor. Ito, may mga side mirror kayo mapagpilian. May maliit to. Ito may mga iba't ibang kulay. Ito, partner na siya, oh.
Go!
Ay, kainit dito. Walang kahangin-hangin.
Thank you. Nak, mamaya na nak ha. May ginagawa ako eh.
Eto.
Ha?
Wala nang salamin yung isa. Hindi kaya to. Kita naman ninyo yung mga namimili dito guys.
Mamaya na lang. Dito ako oh.
Oh, dito sa Buraotan ni ano. Alas onse na pala. Alas onse na.
Bye.
Siguro kaninang umaga madami, madaming mga tao dito.
Wala, Lloyd.
Ito maraming nakasabit-sabit na mga parts ng motor.
Yung kulay pula po. Yan, bit, bit yan.
Ito naman to.
Yan, bit ba?
Masukat nga, kuya. Kasi alam ko ba.
T M X.
Susukat daw. Ay, kala ko candy.
Ayan, te. Oh.
Mga ilaw din pala to. Kuya, ilaw to siya, kuya?
Yes po, peanut bulb po.
Hmm, kala ko candy.
Ah, doon daw sa kabila.
Ito maraming ano ha, may mga may kulay-kulay dito yung mga ilaw.
Ano ba?
Ay, kala ko pang jumping rope. Iba't ibang kulay, oh. Magic gatas. Kuya, saan ba ito gagamitin? Bakit nakalagay magic gatas? Kuya, saan ba yan gagamitin? Bakit nakalagay magic gatas?
Pangpakintab na po ng flarings po.
Ah,
Sa flarings, pang pakintab.
kala ko iniinom.
Parang plastic na isa lang.
singkwenta lang pala to. singkwenta tag singkwenta.
Ito sa pito, boss.
Sa pito daw.
twenty-five bossing.
Twenty.
twenty-five. Ah, sa pito pala yan. Sa pito yung iniihipan.
Pito ng motor po.
Ah.
Hindi, yung sa mags.
Mm.
Tapos kuha nito isa.
twenty-five isa. Pito sa motor daw. Sa motor pito. twenty-five isa. Ay, nabasa na. Di ba yan nakakasira sa ano? Ito yung pito-pito sa motor. Ito yung twenty-five ang isa. So, ito naman. Ito guys, oh. Yan, tama-tama lang ipapakita sa inyo kasi wala akong alam sa mga gamit sa motor, no? Sa mga parts ng motor.
Ah, sige po.
Ito pala, one hundred ang isa.
Thank you, sorry, sorry.
Iba din yung ano, burautan dito ni Boss Donald. Ayan, oh, gay- galing na yan dito, namimili sila.
fifty po.
Hmm. Dinadayo ng mga riders. Ayan, may lumalabas naman, may pumapasok.
Pwede.
Excuse. Lipat tayong pwesto, guys. Dito kayo itutor dito sa labas, no? Ito yung sa labas. Ah, mabigat. Ito sa sasak. Hindi ko alam sa motor pa ba to? Sa motor pa ba to, kuya?
Opo, sa motor po yan.
Ah, sa motor. Akala ko sa sasakyan na ano eh. <laughs>
Kasi ganyan.
Hindi niya alam po.
Ano po ba yung ano, hanahanap niya sa sasakyan? Sa sasakyan, ma'am?
Sasakyan ba yan o sa motor yan?
Sa motor po itong mga to eh.
Ay, sa motor ba yan? Eh, bakit ang lalaki? Parang sa sasakyan ah.
Sakto lang po. Pang motor lang po.
Ah, magkano yan? Ayusin mo, makikita yan ni Boss Donald, ha? Magkano yung presyo?
Ah, dito na lang po, ah, patanong na lang po kay Boss Donald, baka mabigyan pa po kayo ng ano.
Ay, di, hindi. Presyuhan mo, magkano?
Dalawang libo.
<laughs>
Kay Boss Donald daw, baka mababaan pa po nito.
Mababaan ng timbang, no?
Pag-usapan no na magandang usapan.
<laughs>
Ito pang bike, no?
Ay,
Wala ko pang bike to.
Hula hoop. Ito pala, hula hoop po to.
Oo, sige, paikutin mo nga.
Tingnan nyo, oh.
Pag nakita ka ni Boss Donald dyan sa YouTube, patay ka talaga. Ito no guys, ikot ah. Dito mayroon naman din no. Ito yung nasa labas kasi yun doon sa loob yung, yung una kong pinakita sa inyo. So ayan, sinasabi ko sa inyo, kayo na ang humusga kung saan to gagamitin no, kasi wala akong alam sa mga parts ng motor. So ito nga, may nakatakip pa to dito, hindi natin mabubuksan. Ito tayo. Medyo kulimlim tapos mainit siya. Dito naman may mayroong eto, nangapisat na siya. Yan. Ito lang yung display nila, no, pero parang mas sa loob mayroon, marami silang ganyan, no. Ito guys, alam ko to sa ano, sa may gulong to, ilalagay ito sa may gulong para hindi magtalsik-talsik yung lapok, yung putik eh. Hindi ko alam kung tama ba yun. Ito, alam ko, ito alam ko to. Sa harapan to, sa ulo ng motor. Yan. Kaya ganyan yan kasi may plastic pa siya. So dito, iba't ibang ano dito. Sa para sa ano, sa ilaw. Ito, pwede pala ito mababasa kasi naulanan lang yata to dito. Ito, tingnan nyo naman. Hmm. Ah, ano to? Helmet? May mga helmet din, oh. Ay. Siguro mga sikanahan na lang tong helmet na to. Ay, kabayo ko, Diyos ko, Lord. Alam ko kasi nakatali yung sa ano eh. Ito talaga si Boss Donald, din, no? Eto, may kulay dilaw din, guys, ng mga helmet. Ay, sa, sa bike ba to? Sa motor din? Kasi wala na siyang ano dito, oh, protection. Eto. Wala na siyang foam. Sa ano lang yata to? Sa bike yata to. Pang bike? Pang bike ba to, kuya? Ah, pang bike. Hindi pala to pang motor. Akala ko natanggalan lang siya ng ano. Mm. Pero ito, kuya, pwede to basahin yung maulanan lang dito kaya, no? Kasi nandito lang sila sa labas eh.
Ito na sa may Longos, one, two.
One, two.
Bakal?
Yan ba yan? Spray ka lang ng Pylox yan, bago na.
Nang, ah, i-sprayhan lang. Sabi ni kuya, guys, i-sprayhan lang dito ng Pylox. Magiging bago na rin.
Ay, kasi bago naman siya din.
Pilux ninety-nine lang.
Ah, Pilux ninety-nine lang ito.
Yung Pilux, lihain mo na lang siya ng yung pinong liha.
Oh.
Lilihain mo siya bago mo siya yan.
Eh, bago pinturahan.
Pinturahan.
Mm-mm. At,
Huwag, huwag sabunan. Hugasan lang, huwag sabunan.
ay, nangabasag na. Sa ano to, kuya, no? Sa may mata?
Oo, oh, pwede yan sa Honda, sa Sky.
Ah, pwede to sa Honda daw.
five five yan.
Mm-mm. Eto, nagbabad na lang sa tubig. Parang pinabayaan na lang yata to dito. Eto guys, oh.
Yan, hugas lang talaga yan.
Ah, hinuhugasan. Parang kakaiba ang kulay, no? Or talagang na ganito na kasi dahil sa tubig nakababad na. Oh, ito guys, oh. Gilid yata to sa ano. Eto. Ito yung kakaiba talaga ng kulay, oh. Hala, baka maputol ko pa yan. Ito. Kakaibang kulay. Ito yung damit ng motor. Asan na yung gamitin dong?
Clearing.
Ha?
Clearing.
So, pag, nag, pag nagpunta kayo dito, pag nagutom, no, may mga turo-turo dyan sa uh, paligid. Mayroon doong quick-quick, mga fishball, mga kikiam. Dito. Ito yung ano, yung turo-turo dito, no, sa ano ni Boss Donald, malapit.
Balot, balot.
Itlog balot.
Ayaw eh.
Magkano isa niyan?
Lima po isa nyo.
Limang piso. Pakita mo nga doon. Limang piso daw yung isa.
Lima lang po yan.
Siguradong masarap yan. Ano, apat na piraso. Lagay mo lang kuya sa, to, sa ano, baso po. Ito ba yun? Suka to? Or asim. Masarap na maasim. Ki- kikiligin kayo dito pag kumain kayo dito kay mm, turo-turo ni kuya. Hmm? So ayan nga guys, no, ang update doon sa ano sa Buraotan ni Boss Donald. Ayan, marami na naman mga, mga nakalatag na mga iba't ibang mga parts ng motor, no. So marami ding customer. Um, siguro mas lalo na ng umaga. Kasi kami medyo na tanghali na, no guys, no. So ayan, patuloy pa rin dumadating yung mga customer ni Boss Donald. So yun lang ang update natin guys sa kay ano Buraotan ni Boss Donald, no. Dalaw-dalawin na lang natin ang Buraotan ni Boss Donald. Andyan.